Marami na tayong mga tinalakay ng nakaraan patungkol sa sinasabi nga ng mga concert na may sa demonyo. Napatunayan natin na talagang totoo na pwedeng pumasok si Satanas sa music industry kasi yan naman talaga yung pinakatalento niya. Siya ay nasa musika noong siya ay nasa langit pa lamang. Sa mga di pa nakakaalam, si Lucifer ay dating isang anghel ng Diyos na tagapanguna sa pagsamba at pagpupuri sa Diyos. Ibig sabihin niyan, magaling talaga siya pagdating sa musika. Ngayon, binagsak nga lang ng Diyos itong si Lucifer dahil sa kanyang pagrerebelde. Pero kahit siya ay binagsak na ng Diyos mula sa langit, hindi pa rin nawala ang talento niya sa musika. So ngayon, sa panahon natin ngayon, ginagamit pa rin niya ang musika pero sa mali ng paraan. Kaya hindi na tayo magtataka sa panahon natin ngayon na maraming mga musika o mga concert na sinasabi nga ito ay pumapatungkol kay Satanas. Ngayon, merong isang artist na sinasabi na sa kanyang concert, talagang mararamdaman mo at makikita mo na ito ay talagang may sa demonyo. Si Lana Del Rey ay isang singer at songwriter sa bansang Amerika. Dahil sa kanyang mga kanta, marami na siyang natanggap na mga award. Sa totoo lang, tinagurian siyang one of the most influential singer-songwriters of the 21st century. Siya rin ay kasama sa 200 greatest singers of all time. Kung titingnan natin, naging matagumpay talaga itong singer na ito sa kanyang career pagdating sa musika. Kaya makikita natin na talagang maraming mga tao ang sumusuporta sa kanya at nagpupunta sa kanyang mga concert. Ngayon, sa kabila ng tagumpay niya sa kanyang career sa music, may mga nakapansin na itong si Lana Del Rey, siya raw ay may sa demonyo. Kasi maraming mga kakaibang pangyayari ang naganap sa kanyang concert na sinasabi nila ito raw ay may sa demonyo. Halimbawa na lamang, meron siyang isang concert na habang siya ay nagpe-perform, kapansin-pansin na yung mga taong nanonood sa kanyang harapan ay bigla na lang nagtumbahan. Kung titingnan daw nating maigi, parang merong malakas na enerhiya na tumama sa kanila kaya sila nagsitumbahan. Nangyari ang mahiwagang insidente na ito doon sa Mexico City. Ang concert na ito ay kasama sa kanyang world tour. So dahil nga sa napansin ng mga tao na ito na nagbagsakan yung mga tao, may mga nag-upload ng video na ito at kumalat sa social media. So dahil dyan, maraming tao ang natakot sa nangyari na yon. Dahil sa nangyari na yon sa kanyang concert na yung mga tao nagtauban, sinabi tuloy na itong singer na ito ay nagsasanay ng pagkukulam o kaya man witchcraft. Kasi parang ang ginawa niya raw, hinipnotize niya yung mga tao sa kanyang harapan kaya sila nagtumbahan. So yung ganitong klaseng enerhiya raw na nagpapabagsak ng mga tao, ito raw ay nanggaling kay Satanas. Sa kabila ng kakaibang pangyayari na yan na yung mga tao nagbagsakan sa concert, wala namang nasaktan o nasugatan. Bukod dyan, meron ding isang fan na nagpunta sa concert ni Lana Del Rey. Ayon sa kanya, nung siya raw ay nanonood ng concert, kakaiba daw yung pakiramdam. Sobrang weird daw ng vibe at yung concert daw ay parang nakakatakot. Ngayon, meron siyang napansin habang pinipicturan niya yung mga tao doon sa entablado. Mapapansin daw na sa mga picture na kinuha niya, yung mga mukha ng mga tao na naandun sa entablado ay nagmukhang mga demonyo. Ayon sa kanya, bawat kuha niya raw sa camera ay parang nag-glitch. At yun nga, yung mga mukha ng naandoon sa entablado, kasama na nga yung singer, nagmumukha silang parang demonyo. So sa lahat daw ng kuha niya doon sa concert, halos ganyan daw yung mga mukha ng mga nasa entablado. Mukha raw silang mga demonyo. Ayon sa ilang mga nakakita, sinasabi raw nila na hindi raw yan glitch. Yan daw talaga ay mga mukha ng mga demonyo. Kasi nga daw, yung concert na yan ay may sa demonyo talaga. Kumbaga, nagpapakita na raw yung mga demonyo sa pamamagitan nila. So marami mga tao ang nagtaka at natakot sa mga nakuhanan niyang mga mukha doon sa stage na yun nga, mukhang mga demonyo. Ngayon, ayon sa mga nakakapanood ng concert ni Lana Del Rey, nasabi nila na talagang merong kakaibang pakiramdam kapag sila ay nanonood. Para raw silang merong nararamdaman na kakaibang enerhiya kapag sila ay nanonood ng concert. Sinasabi nila na parang sila ay nahihypnotize habang sila ay nakikinig at nanonood ng concert ng singer na ito. So may ilang mga tao nagsasabi dahil nga sa mga pangyayari na yan, ito ay talagang satanic concert. Pero may ilang mga nagsasabi na hindi naman talaga ito satanic concert. Kumbaga, yung mga nangyari na yan ay mga nagkataon lamang. Tulad na nga lang na sinabi nila na yung mga tao bigla na lang nagbagsakan, may mga ganyang pangyayari naman daw talaga. Pero hindi ibig sabihin yan, yan ay may sa demonyo na. Sinasabi nila na sa concert ni Lana Del Rey, ito raw ay maaaring crowd collapse lamang, na minsan nangyayari naman daw talaga sa mga concert. Madalas nga sa pamamagitan ng mga crowd collapse, dito nagsisimula yung stampede. Yung mga gantong klaseng pangyayari daw sa mga concert, ito ay domino effect lamang daw, kaya maraming mga tao ang nagbabagsakan. Buti na nga lang sa concert daw na ito, wala naman daw nasaktan at hindi nagkaroon ng stampede. So normal lamang daw yung mga ganyang klaseng pangyayari na maraming mga tao nagbabagsakan, lalo na nga kapag ito ay nagsisiksikan. So hindi raw ito sa demonyo, ito ay normal na pangyayari lamang daw sa isang concert. Yung mga picture naman daw na may lumabas na mga mukha ng demonyo doon sa stage, maaaring madilim lang talaga doon sa concert, kaya nag-glitch ang camera. So yung nangyari, na-distort lamang yung picture, kaya parang nagmukhang demonyo yung mukha ng mga taong naandun sa stage. So yung mga picture na ito na nagmukhang demonyo, sinasabi na maaaring ito raw ay ilusyon lamang na gawa ng camera. At hindi ibig sabihin ito ay may sa demonyo. Ngayon mga kapatid, kayo na po ang bahala humusga sa concert na ito kung ano nga ba talagang meron dito. Kayo na po yung bahalang mag-discern kung may sa demonyo nga ba ito o wala. Pero mga kapatid, ang pinakapunto ko lang po dito, may sa demonyo man o wala itong concert na ito, tandaan nyo po sa panahon natin ngayon, pwedeng-pwedeng pumasok si Satan sa music industry. Palagi ko naman po sinasabi sa inyo na sa mga musika o sa mga concert, pwedeng merong impluwensya si Satanas dyan. Kaya dapat nag-iingat kayo sa mga pinapanood yung mga concert o kaya man sa mga pinapakinggan nyo na mga musika. Kaya kapag kayo ay sumusuporta sa mga artist or nakikinig ng music, lagi nyo pong pag-aralan yung music nila o kaya man yung background ng artist. Nang sa ganon, makita nyo kung talagang yung mga kanta nila o yung mismong artist, siya ay layo sa kalooban ng Diyos. Kasi mga kapatid, bilang mga mananampalataya, kaya naman nating ma-discern yan kung yung isang kanta o yung isang concert may sa demonyo. Pero mga kapatid, para mas maging safe na lang tayo at hindi na natin tanungin kung may sa demonyo nga ba yung kanta o wala, ang pakinggan na lang natin ay yung mga makalangit na kanta o yung mga Christian music. Kasi mga kapatid, sigurado naman yung mga Christian music na yan, ang pinaparangalan dyan at ang inaawitan ay walang iba kundi yung ating Diyos.
Basta mga kapatid, tandaan nyo yung mga worldly music o yung mga secular music, yung mga kantang ito ay pumapatungkol sa mga bagay na hindi kalooban ng Diyos, nalayo sa kalooban ng Diyos. At yun nga, patungkol din sa kasalanan. So dapat iniiwasan natin yung mga ganong klaseng kanta. Kapag nakarinig na tayo ng mga kanta na layo sa kalooban ng Diyos, iwasan na po natin yan. Dapat ang pinapakinggan natin at sinusuportahan nating mga kanta ay syempre yung nasa kalooban ng Diyos. Yung mga kanta na nagbibigay parangal sa ating Diyos. Ang gusto ni Satan, makinig ka sa mga makamundong kanta at yung mga kanta na meron niyang impluwensya. Kasi mga kapatid, sa pamamagitan ng mga kanta, pwedeng unti-unti na mapahama ka doon. Hindi mo alam na sa pamamagitan ng mga kanta may impluwensya ni Satanas, magamit yon para ikaw ay mapalayo sa ating Diyos. So dapat mga kapatid, ang palagi na natin pakinggan ngayon ay yung mga Christian music na. Kasi nga sa pamamagitan nun, pwede nating mapapurihan yung ating Panginoon. At hindi lang yon, para maparangalan yung ating Panginoon sa pamamagitan ng musika. Magsanay na po tayo dito sa lupa na umawit at makinig ng mga makalangit na kanta. O yun nga, mga Christian music. Kasi nga, hindi naman ito yung tunay nating tahanan, yung mundo na ito. Kaya dapat mga kapatid, hindi tayo umaawit o kaya man nakikinig ng mga makamundong kanta. Kasi mga kapatid, hindi tayo pang mundo. Tayo ay panglangit. So dapat, ang pakinggan natin ay yung mga makalangit na kanta. So dapat dito pa lamang sa ating mundo, sa pamamagitan ng musika at mga kanta, inaawitan at pinapapurihan na natin yung ating Panginoon. Kasi nga mga kapatid, pagdating sa bagong langit at bagong lupa, yan din po yung gagawin natin. Sasambahin po natin at papupurihan natin yung ating Diyos magpakailanman. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.